Hello guys, magandang araw sa inyo. Ang kwento natin ngayon, mi-meet ko si Kevin, yung kaibigan ko. Siya yung may-ari nung 2K Printing Pro. May pinagawa ko sa kanyang sticker kasi para dun sa tindahan ko. Nag-order ako sa Shopee nitong ganito. Yan. Kasi lalagyan ko to ng mga number para pag may bumili sa akin, ito yung bibigay ko para pinaka-waiting number para madaling tawagin pag may order sa akin. Sa kanya ako lagi nagpapaprint kasi suporta ka na din sa kanya kasi kaibigan ko siya at saka maganda ang quality ng mga ginagawa niyang mga sticker. Kaya nagustuhan ko din. Tapos may iba pa din siyang mga ginagawa tulad ng mga Sintra board. Basta marami din siyang mga suki kaya ayos din. Kaya kung gusto niyo ng quality ng mga stickers or kung ano pa na kailangan i-print, visit nyo lang yung page niya. Yung 2K Printing Pro. Ang malupit pa nito, ang naging deal namin sa sticker na yan, kasi konti lang din naman yung ipapaprint ko. 1 hanggang 25 lang na number. Kasi sabi ko sa kanya, order ko sa'yo ng sticker, bla-vlog ko na din. Eh tapos yun nga, mabla-vlog ko yung kanyang 2K Printing Pro, parang naging deal na lang niya sa akin. Libre na daw yung sticker, di bla-vlog ko na nga lang din ang ayos para i-promote yung kanya. Eh di ayos din kasi may mga susunod pa naman ako yung papaprint sa kanya, yun ang babayadan ko na lang. Kaya salamat sa iyo, Boss Kevin! Dahil nga libre yung ating sticker, eh nakakahiya din naman kahit papaano. Kaya naisipan ko, bigyan ko siya ng Big Bite Burger namin para may masarapan siyang food trip. Nimit ko na si Kevin, nandito na kami sa high school. Dito din kasi napasok ang anak niya sa Princeton. Eh saktong lalabas yung anak niya, tapos papasok naman si Aki. Boss Kevin!
Yeah.
Boy, thank you ah. Tara, burger. Kakahiya naman eh. Okay, thank you. Yeah, thank you, boy. Ito yung sticker natin. Nakuha na natin kay Kevin. Tapos, didikit na natin siya dito. Yan. Excited na akong idikit to. At nung makarating na nga ako sa tindahan ko, eh di gagawin na natin to. Didikit na natin dun sa ating paglalagyan ng number. Ito nga palang size ng sticker ay hindi ko siya sinakto dun sa paglalagyan ko kasi may butas sa taas yung ating paglalagyan kasi isasabit ko siya sa tindahan para hindi siya pakalat-kalat at madaling i-organize dahil nakasabit lang sila lahat. Yun lang guys, salamat muli sa pakikinig at kung nagustuhan mo ang mga kwento ko, pwede mo akong i-follow o i-share ang mga video ko. Salamat agad sa suporta. Hanggang sa muli, bye bye bye!